Lakers kailangan na daw gumawa ng trade para makakuha ng isang legit na big man. Pero bago yan, ang laban ng Los Angeles Lakers at Orlando Magic ay naging isang napakainit na bakbakan kung saan nasayang ang 6 na sunod na panalo ng Lakers matapos ang dikit na laban. Sa simula pa lang ng laro, mainit na agad ang Lakers na may balanseng opensa. 6 na manlalaro ang umiskor ng 5 o higit pang puntos sa unang quarter na nagpapakita ng teamwork sa kanilang lineup. Gayunpaman, nagpakitang gilas si Franz Wagner ng Magic na nakagawa agad ng 13 points na nagbigay ng hamon sa depensa ng Lakers. Sa ikalawang quarter, nagkaroon ng highlight play si Lebron James nang iposterize niya si Jonathan Isaac na nagdulot ng malakas na hiyawan mula sa fans. Natapos ang unang half na may lamang na 7 ang Lakers, 67-60. Nanguna si Anthony Davis na may 19 points at 5 rebounds, samantalang si LeBron ay nag-ambag ng 12 points, 5 rebounds at 3 assists. At sina Austin Reaves at Dalton Knecht na merong tig 9 points. Pagsapit ng third quarter, bumawi ang Magic at na-outscore nila ang Lakers ng 9 na puntos dahilan upang magdikit ang laban. Sa ikaapat na quarter, sinubukan ng Magic na agawin ang momentum, ngunit nag-init ang tandem nina LeBron at Davis na nagdala ng matinding enerhiya sa court. Umabot pa sa huling 2 minuto kung saan nakuha ng Magic ang kalamangan, ngunit sa clutch moments, kumamada sina LeBron at Anthony Davis upang muling makabawi sa lamang ng kalaban. Pero gayunpaman, dalawang missed free throw mula kay Anthony Davis ang nagbigay ng pagkakataon kay Franz Wagner na magpasabog ng game-winning shot para sa Magic. Sa huli, panalo ang Orlando Magic sa score na 119-118. Nasayang naman ang powerful performance ng Lakers duo, na si Davis nga ay nagtala ng 39 points at 9 rebounds at si Lebron James na may 31 points, 10 rebounds at 7 assists. Habang si Franz Wagner naman ay merong 37 points, 6 rebounds at 11 assists. Kasama ang kanyang game-winning shot para maputol ang 6 na sunod na panalo ng Lakers at ito rin ang unang talo ng Lakers sa kanilang home court ngayong season. Samantala, kanina nga ay natalo ang Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic sa isang dikit na laban na nagtapos sa score na 118-119. Ang panalo ng Magic ay tinapos ng game-winning shot ni Franz Wagner na nagbigay ng masakit na pagkatalo sa Lakers. Isa sa mga dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang mga nasayang na pagkakataon sa free throws, kabilang na ang crucial missed free throws nina Austin Reaves, Lebron James at Anthony Davis. Bukod sa free throws, may mga analyst na nagsasabing hindi lamang ito ang dahilan ng pagkatalo ng Lakers. Isa pang issue ay ang kanilang rebounding. Maraming offensive rebounds ang naitala ng Orlando Magic na nagresulta sa maraming puntos sa paint. Ang kakulangan ng Lakers sa interior defense ay nagbigay ng malaking advantage sa Magic. Kapag lumalabas si Anthony Davis, si Christian Koloko ang kadalasang pumapalit bilang sentro. Ngunit ayon sa mga tagamasid, hindi pa rin sapat ang defensive presence ni Koloko para punan ang kakulangan ng Lakers sa loob ng court. Dahil dito, may mga mungkahi na dapat maghanap ang Lakers ng karagdagang puwersa bago ang trade deadline. Isa sa mga pangalang na iuugnay sa Lakers ay si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. Si Vucevic ay nag-a-average ng 20 puntos, 9.6 rebounds at 3.2 assists bawat laro habang may 58.2% Na field goal percentage. Naniniwala ang mga analyst na malaki ang maitutulong ni Vucevic, lalo na sa rebounding at interior defense, na maaaring magbigay ng mas balanseng laro para sa Lakers.